Sa gitna ng katahimikan ng gabi, habang ang sanlibutan ay natutulog sa kanyang mapanlinlang na kapayapaan, may mga nilalang na hindi kailanman natutulog. Hindi sila napapansin, ngunit sila'y naroroon. Sa mga anino ng ating mga desisyon, sa pagitan ng isang paghinga at susunod na pintig ng puso, sila'y nagbabantay. Anghel, tahimik silang sumusunod hindi upang manmanan, kundi upang ipaglaban. Hindi sila kathang-isip, hindi rin sila alaala ng nakaraan. Sila ay totoo, buhay, at inilaan upang magsilbi sa mga tagatanggap ng kaligtasan. Ngunit sa isang mundo na abala sa sarili, sino pa ang nakaalala na sila'y narito? Sinabi ni Ellen White sa Aklat ng Mga Unang Karanasan, "Nakita ko ang mga anghel ng Diyos na may mga pakpak. Sila'y lumilipad na may kagilasan patungo sa mga tungkulin sa mundo upang gawin ang kalooban ng Diyos at tulungan ang mga taong kanyang minamahal." Sa bawat sulok ng buhay, sa bawat sandaling hindi natin alam kung bakit tayo nailigtas sa isang disgrasya o kung bakit may kapayapaan sa gitna ng pagkalito, marahil ay may isang anghel na hindi mo nakita, isang nilalang ng liwanag na umuna sa iyo sa dilim, hindi dahil karapat-dapat tayo, kundi dahil inutusan sila ng langit. Ayon kay Ellen White sa Mga Karanasang Maagang Panahon, anghel ay laging nasa palibot ng mga tapat na anak ng Diyos, kahit na sa gitna ng kadiliman, at sila'y nagsasalita ng mga salita ng buhay at kaaliwan. Ngunit hindi lahat ng mga anghel ay laging tumatahimik. May panahon na sila'y nagdadalamhati, sapagkat sa ating paglimot sa banal, unti-unti nating isinasara ang pinto sa kanilang misyon. Ipinahayag ni Ellen White sa Ang Dakilang Paglalaban, ang mga banal na anghel ay tumingin na may kalungkutan sa mga nasabing eksena. Hindi nila matanggap ang presensya ng mga maruruming anghel na siyang nagdala ng kadiliman sa paligid ng kaluluwa. Ito'y hindi kathang-isip, ito'y isang digmaan, at ang larangan ng labanan ay ikaw. Bago pa man natin maramdaman ang panganib, madalas ang ating anghel ay tapos ng lumaban. Ngunit ang tanong, sa bawat araw na nilalakad mo, nabibigyan mo ba siya ng dahilan upang manatili? Tahimik silang gumagalaw, ngunit minsan naririnig mo ang kanilang hakbang sa kalagitnaan ng dasal, sa Pagitan ng luha. Sa mga panahong walang ibang nakakaintindi, Ellen White ay sumulat sa mga patotoo para sa iglesia. Anghel ay naatasan upang mamahala sa mga mananampalataya at sila ay sumasama sa kanila sa bawat hakbang na pinoprotektahan sila mula sa panganib kung sila'y tapat. Sila'y narito. Ngunit hanggang kailan? Sa bawat hakbang ng buhay na ito, may mga mata na nakatuon sa iyo, hindi upang husgahan, kundi upang ingatan. Sa gitna ng libu-libong mga gawain, habang ang tao'y abala sa kanyang sariling mundo, may mga nilalang mula sa langit na hindi umaalis sa tabi mo. Hindi sila umaangal, hindi sila nagpaparamdam, ngunit sila'y naroroon, anghel ng Diyos, tagapagbantay ng kaluluwa. Sa mga sandali ng pagdududa, sa pagitan ng tukso at pagsuko, sa mga panahong tila wala kang kasama, anghel ang iyong kasangga. Ngunit sa dami ng tinig sa ating paligid, sino pa ang nakaririnig sa kanilang mga tahimik na babala? Ellen White ay nagsulat sa mga patotoo para sa iglesia. Anghel ng Diyos ay laging nakapaligid sa mga tapat na anak ng Diyos na may layuning gabayan at protektahan sila laban sa mga pag-atake ng kaaway. Isang hindi nakikitang pakikidigma ang isinasagawa araw-araw sa ating isipan, sa ating mga pasya, sa ating puso. Hindi natin ito nakikita, ngunit anghel ay nasa gitna nito. Sa bawat laban ng konsensya, may isang kamay na nakahanda upang iangat ka. Ngunit sa ating pagiging abala, gaano kadalas natin ito tinatanggihan? Sa mga karanasang maagang panahon, isiniwalat ni Ellen White, "Nakita ko na ang mga anghel ay madalas na inililigtas ang mga anak ng Diyos mula sa mga panganib na hindi nila namamalayan. Kung sila'y nakikitang nilalang, tiyak na mamamangha tayo sa bawat kanilang ginawa." Sa mundong puno ng ingay, panlilinlang at espiritual na pagkalimot, ang mga anghel ay nananatiling tapat. Hindi sila umaasa sa ating pasasalamat. Tanging ang utos ng Diyos ang kanilang sinusunod, ngunit may hangganan. May mga pagkakataong sila'y inuurong, hindi dahil sila'y tumatalikod, kundi dahil ang kaluluwa ay piniling mamuhay sa kadiliman. Sa ganitong sandali, ang mga anghel ng Diyos ay napipilitang umatras. Sa Ang Dakilang Paglalaban, isinulat ni Ellen White, "Anghel ng Diyos ay hindi pinahihintulutang Magbantay sa mga lugar ng kasamaan at kasalanan, kung saan ang Diyos ay hindi pinararangalan. Ang hindi nakikitang bantay, umaalis kapag ang puso ay nagsarang tuluyan sa liwanag, at ang pag-alis nila ay isa sa mga pinakamasidhing babala ng langit. Hindi mo sila nakikita, ngunit naroroon sila para sa iyo, sa bawat oras, sa bawat panalangin, sa bawat labang hindi mo alam na nilabanan na nila para ikaw ay manatili. Ngunit darating ang araw na ang huling pagbabantay ay matatapos. Hindi ito ang luha ng tao, kundi ng mga nilalang na hindi nilikha upang umiyak. Ngunit sa harap ng paulit-ulit na pagtanggi ng sangkatauhan sa liwanag, maging ang mga anghel, ang tagapagbantay, tagapagtanggol, tagapagsugo ng Diyos, ay nadadala sa pagdadalamhati. Sa paningin ng tao, tila tahimik ang langit. Ngunit sa mga mata ng propeta, ito'y isang hiyaw, isang tahimik ngunit matinding sigaw ng ipag-ibig na hindi pinapansin. Isinulat ni Ellen White sa mga patotoo para sa iglesia, anghel ay nagdadalamhati kapag ang mga anak ng Diyos ay nagpapabaya sa kanilang espiritual na tungkulin. Sa bawat pagkukulang, ang mga banal na nilalang ay nalulungkot at ang kanilang presensya ay nagiging bihira. Ang langit ay hindi basta lumalayo, hindi ito ang unang sumusuko. Ngunit kapag ang puso ng tao ay paulit-ulit na isinasarado sa kanyang banal na presensya, dumadating ang isang oras ng banal na katahimikan. Tahimik, ngunit mabigat. Walang sinasabi, ngunit nagdadala ng panaghoy. Ang mga anghel ay sadyang nilikha upang maglingkod, hindi upang umalis. Ngunit kapag pinili ng tao ang kasalanan kaysa sa katuwiran, ang kanilang misyon ay pansamantalang binabawi. Mula sa ang aklat ng mga huling kaganapan, isinulat ni Ellen White, anghel ay tinatawag mula sa mundo. Diyos ay binabawi ang kanyang mga espiritual na tagapagtanggol. At sa oras na ito, ang kaluluwa ay iniiwan sa mga resulta ng sariling mga pagpili. Ito ay isa sa pinakamalalim na trahedya ng panahon, ang hindi natin alam na iniwan na tayo. Hindi dahil tayo'y kinamuhian, kundi dahil tayo'y pinili nating hindi pakundanganan ang kanilang presensya. At kapag anghel ang umiyak, hindi ito dahil sa sarili nilang sugat, kundi sa pusong alam nilang mapapahamak. Minsan ay nararamdaman mo ito, isang biglang katahimikan sa gitna ng ingay, isang malamig na damdamin sa gitna ng panalangin, isang kalungkutan na hindi mo maipaliwanag. Hindi ito laging depression. Minsan, ito ay ang paglayo ng langit, ngunit may pag-asa pa. Kung ang ating mga hakbang ay bumalik sa liwanag, sila ay babalik.
Ang kanilang presensya ay hindi lubusang nawala. Ito'y naghihintay lamang. Ellen White ay nagpahayag sa mga talinghaga ni Kristo. Anghel ay nagagalak sa isang makasalanang nagsisisi. Buong langit ay tumutugon kapag ang isang kaluluwa ay bumaling sa Diyos. Sa bawat pagbabalik loob, may galak. At sa bawat pagtalikod, may luha. Anghel ang umiyak. Ngunit ikaw ang dahilan kung bakit sila muling ngumingiti. Hindi lahat ng labanan ay may tunog ng espada. Hindi lahat ng tagumpay ay may palakpak. May mga panalo na tanging langit lamang ang nakasaksi. At sa likod nito, isang anghel ang tahimik na nagbabantay. Kapag ang isang kaluluwa ay pumipili ng tama sa gitna ng tukso, mayroong paggalaw sa langit. Isang banal na presensya ang humahawak sa balikat ng nilalang, nagpapalakas sa mahina, nagbubulong ng katotohanan. Ellen White ay sumulat sa mga obrero ng Ebanghelyo. Ang mga anghel ay nagpapalakas sa mga humihina, pinapalakas ang mga natutukso at nagtuturo sa mga tunay na naghahanap ng katotohanan. Sa bawat sandali ng panalangin, sa bawat paghakbang sa pananampalataya, ang mga anghel ay naroroon, hindi bilang palamuti ng relihiyon, kundi bilang aktibong katuwang sa digmaan para sa ating kaligtasan. Sa isang mundo ng madalas na espiritual na pagkalimot, ang kanilang gawain ay hindi tumitigil. Hindi sila nagpapahinga sa tagumpay, sapagkat alam nila na ang bawat araw ay maaaring maging larangan ng pagbagsak. Ellen White ay nagbabala sa ang dakilang paglalaban, ang mga anghel ay laging nagpapasigla sa mga tao upang piliin ang tama, ngunit hindi nila pinipilit ang kalooban. Ang pagpapasya ay sa tao. Ito ang misteryo ng langit. Ang Diyos, sa kanyang kapangyarihan, ay nagpapadala ng mga anghel upang tayo'y gabayan, ngunit hindi nila binabali ang ating kalayaan. Ang bawat pagtanggap natin sa liwanag ay isang anyayang pinapakinggan. Ang bawat panalangin ay isang pinto na muling binubuksan para sa kanilang presensya. Kapag tayo'y tapat, sila ay lumalapit. Sa mga talinghaga ni Kristo, isinulat ni Ellen White, ang mga anghel ay laging nakahandang tulungan ang mga naghahangad ng kabutihan. Sila ay laging umaagapay sa mga kaluluwang nagnanais ng banal na buhay. May mga hakbang sa dilim, ngunit may mga hakbang din sa liwanag. At sa bawat pagsunod natin sa tinig ng Espiritu, ang ating mga anghel ay hindi lamang nagbabantay, sila'y nagagalak. At sa sandaling iyon, ang langit ay hindi lamang isang pangako, ito ay nagiging presensya. May mga panalangin na hindi natin natatapos, may mga daing na hindi naisasatinig. Ngunit bago pa man ito bumitaw sa ating puso, isang nilalang na mula sa langit ang naroon na. Anghel na ang tungkulin ay hindi lamang magbantay, kundi dalhin ang ating mga panalangin sa mismong trono ng Diyos. Isinulat ni Ellen White sa Ang Nais ng Lahat ng Mga Kapanahunan, ang mga anghel ng Diyos, bagaman hindi nakikita, ay laging nasa palibot ng mga tapat na mananampalataya at dinadala nila ang kanilang mga panalangin na may amoy ng kamangyan sa harap ng Diyos. Ito ang hindi natin nakikita. Sa bawat tahimik na pagluha, sa bawat pagbulong ng pag-asa, may ilaw na umaakyat sa langit. Hindi dahil sa ating kagalingan, kundi dahil may mga anghel na umaagapay. Ngunit hindi lahat ng panalangin ay umaabot. May mga panalangin na natutuyo bago pa man ito lumipad, sapagkat ang puso ay hindi tunay na bukas at ang buhay ay lumilihis sa kalooban ng Diyos. Ellen White ay nagpahayag sa mga patotoo para sa Iglesia. Ang panalangin ng makasalanan na namumuhay sa pagsalungat sa Diyos ay hindi itinatampok ng mga anghel sa harap ng Ama. Ang mga anghel ay nalulungkot sa panlalamig ng espiritu at sa panlabas na anyo ng kabanalan. Anghel ay hindi tagapagdala ng formalidad. Sila ay tagapaghatid ng pananalig. Kapag ang puso ng tao ay totoo, kahit gaano kabigat, kahit gaano kabasag, ang mga anghel ay sumasama upang iyon ay iakyat sa harapan ng walang hanggang awa. Minsan, sa gitna ng panalangin, may kapayapaan na hindi natin maipaliwanag. Minsan, may kapangyarihang dumarating sa gitna ng kahinaan. Hindi ito guni-guni, ito'y ebidensya na may mga anghel sa hangganan ng iyong panalangin. Sa mga karanasang maagang panahon, isinalarawan ni Ellen White, nakita ko ang mga anghel na nakapalibot sa mga lumuluhod sa panalangin. May liwanag na bumababa mula sa langit sa kanilang paligid habang sila'y nananalangin ng taimtim. Kapag ang isang kaluluwa ay nananalangin ng may pagsuko, ang buong langit ay tumitigil upang makinig. At sa sandaling iyon, anghel ang siyang nagiging tinig ng ating katahimikan. Hindi ka kailanman nagdarasal mag-isa. Sa mundong ito na puno ng liwanag at anino, hindi lahat ng espiritu ay mula sa Diyos. At sa digmaang ito na hindi nakikita ng mata, ang mga anghel ng langit ay hindi nag-iisa. Mayroon ding mga anghel na bumagsak. Sa bawat pagtanggap natin sa kasalanan, sa bawat pintuang binubuksan ng ating kagustuhan, may mga nilalang ng kadiliman na umaaligid, tahimik, mapagmatiyag, at handang sumunggab kapag tayo'y bumitiw sa kamay ng Diyos. Ellen White ay nagbabala sa ang dakilang paglalaban. Ang mga masasamang anghel ay laging nagsusumikap upang kontrolin ang mga isipan ng tao, habang ang mga anghel ng Diyos ay nagsisikap upang impluwensyahan ito para sa kabutihan. Ang mga kaaway ng katuwiran ay palihim na naghahasik ng kasinungalingan. Ito ang hindi natin nakikita. Sa gitna ng ating mga iniisip, sa ating mga desisyon, ay may mga tinig na hindi natin namamalayan. At ang mga anghel ng Diyos ay kailangang makipaglaban para sa atin, hindi laban sa laman at dugo, kundi sa mga puwersang espiritual na hindi natin kayang harapin mag-isa. Mula sa mga patotoo para sa Iglesia, isinulat ni Ellen White, kung ang mga mata ng tao ay mabubuksan, makikita nila ang mga anghel na mabuti at masama na nasa palibot ng tao, lumalaban upang makuha ang kontrol ng kanyang isipan. Sa bawat araw na pinipili mong magpatuloy sa kabanalan, may isang laban na hindi mo nakikita. Anghel laban sa anghel, liwanag laban sa dilim, at ang iyong mga pasya ang nagtatakda kung sino ang mananatili sa iyong tabi. Hindi sapat ang kaalaman, hindi sapat ang relihiyon, kinakailangan ang buhay na ugnayan sa Diyos. Sapagkat sa oras na bumukas ang pinto sa kadiliman, kahit gaano ka kaalam sa katotohanan, ang kaaway ay papasok. Ellen White ay sumulat sa aklat ng mga huling kaganapan. Kapag ang tao ay namuhay sa kasalanan at hindi nagsisisi, iniiwan siya ng mga anghel ng Diyos at ang masasamang espiritu ay sumasakop sa kanyang kaluluwa. Ito ay babala ng langit, isang paanyayang huwag hayaang mawala ng saysay ang pagbabantay ng mga banal na anghel. Kapag ang isang kaluluwa ay tumalikod, ang anino ay hindi nag-aatubili. Habang ang mundo ay natutulog, ang langit ay gising. Sa mga oras ng pinakamalalim na gabi, kung kailan ang tao'y pinakamarupok, ang puso'y tahimik at ang kaluluwa'y walang ingay, ang mga anghel ay hindi nagpapahinga. May mga pagbabantay na hindi natin hiningi. May mga tagapagtanggol na hindi natin nakita. Ngunit sa oras ng ating walang malay, sila ang pumapalibot sa atin, sapagkat ang kaaway ay hindi natutulog. Ellen White ay nagsulat sa mga patotoo para sa iglesia. Habang natutulog ang mga tao, ang masasamang anghel ay gumagawa upang makahanap ng paraan upang makapasok sa kanilang buhay. Ngunit ang mga anghel ng Diyos ay tumitigil sa mga lansangan ng kasamaan at ipinaglalaban ang mga kaluluwang walang malay. Ito ang likas na kabutihan ng Diyos na kahit sa ating kahinaan, hindi tayo iniiwan. Kapag ang espiritu ng tao ay tulog, ang mga espiritual na nilalang ay gising, lumalaban, nagbabantay. May mga gabing bigla tayong nagigising, tila ba may damdaming hindi maipaliwanag, isang biglang kabiguan ng loob, o isang hindi maintindihang presensya. Hindi ito laging bunga ng takot. Minsan, ito ay isang anghel na gumising sa iyo. Minsan, ito ay babala. Ellen White ay nagpatotoo sa mga karanasang maagang panahon. Nakita ko na maraming pagkakataon, ang mga anghel ay ginising ang mga tao sa gabi upang manalangin, sapagkat isang tukso ang papalapit o isang panganib ang nakaambang dumating. Ang mga panalangin sa gitna ng gabi ay may natatanging timbang. Sa katahimikan ng mundo, ang puso ay mas marunong makinig at ang mga anghel ay mas malapit kaysa sa ating inaakala. Hindi ito gawa-gawa. Ito ay realidad ng espiritual na mundo na binuksan lamang sa mga mata ng propesya. At bawat pagsunod natin sa tinig ng panalangin sa gabi ay isang pader laban sa mga plano ng kadiliman. Sa mga talinghaga ni Kristo, isinulat ni Ellen White, ang mga anghel ay nagnanais ng higit na pakikisama sa mga anak ng Diyos. Sila'y laging handang tumulong, lalo na sa mga oras ng katahimikan at panalangin. Kaya sa susunod na ikaw ay magising sa gitna ng gabi, huwag itong ituring na abala. Maaari itong imbitasyon, isang banal na panawagan, isang anghel na nagbabantay at inaanyayahan kang makilahok sa digmaan ng liwanag. Sa gabi ng Espiritu, ang langit ay hindi tahimik. Ang oras ay hindi basta umaandar. Ito'y nauubos. At sa bawat pintig ng huling mga sandali, ang langit ay nagmamadali, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pag-ibig na ayaw mawalan. Ang mga anghel ng Diyos ay ngayon ay mas abala kaysa kailanman. Sa tahimik na gabi, sa gitna ng ingay ng lungsod, sa puso ng mga naliligaw, sila'y tumatawag, humihimok at nagbibigay babala. Ellen White ay sumulat sa Ang Dakilang Paglalaban. Ang mga anghel ng Diyos ay binigyan ng gawain sa panahong ito ng paghahanda upang pukawin ang mga tao sa katotohanan. Ang kanilang impluensya ay malakas sa puso ng mga nakikinig sa tinig ng Espiritu. May mga kaluluwang malapit ng mahulog at bago pa sila tuluyang bumagsak, may isang kamay mula sa langit na humahawak. Hindi ito palaging naririnig. Minsan, ito'y isang biglang tanong sa konsensya, isang paanyayang mahirap ipaliwanag, isang alaala ng kabutihan na hindi mo alam kung bakit bumalik. Anghel iyon, sa huling pagkakataon, tumatawag sa mga patotoo. Para sa iglesia, isinulat ni Ellen White, bago dumating ang wakas, ang mga anghel ay maglilingkod sa mga tapat at sa mga naghahanap pa ng liwanag. Sila'y kikilos sa mga paraan na hindi maipapaliwanag ng tao upang dalhin ang kaluluwa sa paanan ng krus. Hindi natin alam kung kailan ang huli. Hindi natin alam kung alin ang huling panalangin, huling pagyakap, huling tawag. Ngunit alam natin, ang langit ay hindi mananahimik habang may isa pang kaluluwang maaring mailigtas. Anghel ay sumusugod sa huling labanan, hindi may espada, kundi may mga luha, hindi may galit, kundi may pananabik, sapagkat sila'y hindi mga nilalang ng damdamin lamang, sila'y saksi sa habag ng Diyos. Isinulat ni Ellen White sa mga karanasang maagang panahon, nakita ko na ang mga anghel ay humihimok sa mga tao hanggang sa huling sandali. Ngunit kapag isinara na ang pinto ng awa, sila'y aalis at ang kaluluwa ay iiwan sa sariling pinili. Ito ang pinakamasakit sa lahat ng tanawin kapag ang huling anghel ay lumisan. At ang katahimikan pagkatapos noon ay hindi kapayapaan. Ito'y paghuhukom. Darating ang araw, walang makakatakas, walang makakapagtago. Ang langit ay bubukas. Ang mga mata ng buong sansinukob ay babaling sa isang sandaling isinulat na bago pa tayo ipanganak, ang araw ng paghuhukom. At sa araw na iyon, ang bawat kaluluwang nabuhay sa mundo ay nahaharap, walang salita ang masasayang, walang kilos ang malilimutan, at walang anghel ang mananatiling tahimik. Ellen White ay nagpahayag sa Ang Dakilang Paglalaban. Sa dakilang araw ng pangwakas na paghuhukom, ang bawat tao ay tatanggap ayon sa kaniyang mga gawa. Ang mga anghel ay magiging saksi ng lahat ng bagay na ginawa sa buhay na ito. Ang mga anghel, ang mga tahimik na tagapagtanggol, mga gabay sa kadiliman, mga tagadala ng liwanag, sila ang magsasalita, magsusumamo, magpapatotoo, hindi para hatulan kundi upang ipakita ang katotohanan ng ating mga pinili. Ang bawat panalangin na ating tapat na sinabi, ang bawat pagtanggi sa tukso, ang bawat lihim na kabutihan, itinala nila. Sila ang tagapagdala ng ating talaan sa langit. Isinulat ni Ellen White sa mga patotoo para sa iglesia, ang bawat kilos, bawat salita ay isinulat ng mga anghel na tagapagmasid. Sa paghuhukom, ang Aklat ng alaala ay bubuksan at ang lahat ng bagay ay mahahayag, ngunit sila rin ay magdadala ng iba. Ang mga itinakwil ang liwanag, ang mga inilihim ang kasamaan, ang mga paulit-ulit na tumanggi sa mga paanyaya ng langit, ang mga anghel ay magsasalita rin. Ngunit sa lungkot, sapagkat hindi sila ginawang saksi ng paghatol, kundi saksi ng pag-ibig na hindi tinanggap. Ellen White ay sumulat sa mga karanasang maagang panahon. Nakita ko na ang mga anghel ay lumuluha habang tinitingnan ang mga kaluluwang isinara ang kanilang puso sa awa ng Diyos. Sila'y nalungkot sapagkat alam nilang ginawa nila ang lahat. At sa dulo ng lahat, isa lamang ang matitira, ang katotohanan ng ating pinili. Kapiling natin o wala ang ating anghel, ito ang magiging batayan. Hindi tayo huhusgahan dahil sa hindi natin alam. Hahatulan tayo ayon sa kung paanong tumugon tayo sa liwanag na ibinigay. At ang langit sa harap ng lahat ay tatahimik, hindi dahil walang pag-ibig, kundi dahil ang pag-ibig ay tinanggihan.